Ayun guys, hello guys, may problema ang truck ko sa hangin, ayaw magkarga. So ayan nga, puntahan ko muna, hanapin ko muna kung saan ang ano. Ito, nakamaxi na yan, nakamaxi. Hanapin ko muna kung saan itong ano, kasi wala namang singaw dito sa loob. Dito sa hangin. Check natin ang hangin. Dito, madami kasing tangke ito sa dalawa at ito, wala namang singaw. Ito, wala ang singaw yung mga drain. Na-drain ko na. Papunta tayo sa chassis. Ano nangyari dito? Bakit tayo kumarga? So, ayun, parang may singaw yung chamber. Nga. Uy, ito singaw. Ayun, singaw ang chamber. Singaw ang chamber, oh. Pag puno na siya ng hangin, may singaw dito. Ayan. Tapos, kaya pag puno na siya ng hangin, magre-release, magre-release siya, nagre-release. Release, release. Maintain naman doon yan. Ibig sabihin niya naka, oh, kusang bumababa, naglalaro. Kung siya siya naglalaro, nagre-release, tapos pagka puno na ng hangin, mag, ano naman siya, sisingaw na naman siya. So singaw itong guma na ito ay si palitin na, may butas. Ayan. Oh. Re-release na naman siya, oh, nagbubuilo naman hangin. Ayan. Luluwa na naman. Kasi may singaw. Ayan, oh. Lakas ng singaw. Nakita ko rin yung sakit, sakit. Dito siya sa trailer. Ayan, babalik. Pagka wala ng hangin, babalik ulit siya.
Kaya pala ayaw kumarga ng hangin. Ayan. So ang solusyon nito guys ay kuha na lang to. I-condemn ko to. Baliin ko to. Ganyan, talian ko to ng ganyan. Tapos ito, luwagan na lang to yung lining dito. Ito. Itong preno na ito, luwagan na lang to. Yan. Para makarating sa garahe or ano. Ganun pa rin yung kabila. Pag sarado to, nagkakaroon na siya doon. Try ko tong talian guys. Ito. Talian ko tong ano na ito. Tapos adjustan ko na lang. Ayan. Kaya pala kanina habang nag-tutorial ako sa how to drive na ayaw tumaas yung hangin. Yung pala may problema sa singaw doon sa chamber. So ang ginawa ko guys ay kinundim ko na at tinalian ko na. So panoorin natin. So ito na yung ginawa ko guys. Uh, ano, tinalian ko lang to para hindi na sumingaw. Tapos inadjustan ko yung lining. Ito, ayan, ganyan kaluwag na. Para in case na kuwan, papalitin na nga rin yung lining ko. Para in case na may problema na uh, hindi siya basta mag-lock. Ito yung sinasabing panandali ang gawa. Luwagan nyo dito sa may ganito. Ito. Tapos talayan yung hose para wala nang supply. Para hindi siya mag-lock na in case na ano. Tapos yung hangin continuous. So mayroon ng hangin doon guys. Nakita naman kanina may video, may hangin. So ito naka, parang naka-maxi pa to kasi di pa naka-release sa maxi doon. Okay. Tapos ito naka ano na, naka parang naka-release na. Tinalian ko siya ng ano eh, ng kawad yung hose para hindi na magtagos yung hangin. So balik tayo doon sa tractor. At ito na tayo sa tractor. Ayan nga. Ah, pindutin na natin to rito. May may malfunction on board. Dating sira na yan. So nakalabas kasi dyan, naka-display dyan ay sa transmission pressure. Ah, hangin yan sa transmission. Monitor sa ano, ang display ko dyan ay monitor ng uh, sa transmission yung hangin niya.
Kasi yung dati dinisplay ko dyan ay brake lining bago ng gawa. Kaya ganun lang guys, ginawa ko. Tinali ko lang yung singaw para nagkaroon siya ng hangin. Kaya pala hindi siya naghangin habang kanina nag-vlog. Nagtaka ako, tagal tumaas. Yung pala, singaw lang siya ng singaw doon sa chamber ng trailer. So naka nakagawa rin ako ng konting kaalaman, kaya yun, pang, panandalian lang yan na makarating lang sa garahe, makabiyahe lang ako, tapos uh, dadating, maidating ko lang sa biyahe. Tapos pagkatapos ng deliver namin ay diretso ko naman pagawa sa ano. Kahit hindi na kagad siya ipa-rescue, pwede na yan. Tsaka ingat lang sa daan dahil bawasan na ng, ng isang uh, preno na naka, nakondim na. Ganun lang kasimple ang ano, pag may problema sa hangin na singaw, uh, kailangan itali lang yung uh, hangin, yung hose, tali lang hangin yung hose para di na siya magsingaw, tapos luwagan na lang yung chamber. So may natutunan din kayo nito guys sa mga baguhan lang. Yan ang simpleng paraan na para makarating ka ng garahe, hindi mo na kailangan magpa-rescue. Okay, hanggang dito na lang. See you next video.